O, banat.
Lay basa mo.
Naaresto ng mga otoridad sa ilalim ng direktang pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Jason Tina Darisay, officer in charge ng Candon City Police Station, ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group na kinilalang si alias Kaabel noong Agosto siyete taong kasalukuyan bandang alas dos bente singko ng hapon. Si Kaabel, thirty-seven years old, binata, ay aktibong miyembro ng Antonio Licawen Command na kumikilos sa mga probinsya ng Abra, Mountain Province at Ilocos Sur. Siya ay residente ng Barangay Palakapak, Candon City, Ilocos Sur. Nahaharap siya sa kasong frustrated murder, two counts, dahil sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ni Honorable Richard T. Domingo, presiding judge ng Regional Trial Court, First Judicial Region, Branch twenty-three, Candon City, Ilocos Sur. Ang pagkakaaresto kay Kaabel ay bahagi ng pagsuporta sa seven-point agenda ng R D Pro one at sa whole of the nation approach ng gobyerno sa ilalim ng E O seventy N T F L C A P upang wakasan ang insurhensiya sa bansa para magkaroon ng mas mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Ilocos Region, ako po ang inyong P N N correspondent, Police Staff Sergeant Robert Abella Junior, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.